So ngayon nga guys, good morning ulit and welcome back again dito sa isa na namang video tungkol nga dito sa pag-aalaga ng kambing. So eto na guys yung aking kambing na nanganak. So 1 month na tong kanyang mga anak guys. At pansin ko talaga at pansin nyo rin siguro yung mga ano nila, yung laki nila. So hindi normal ito para sa isang 1 month old na kambing kasi nga mapapansin mo talaga yung kakulangan nila sa mineral at vitamins kapag ka ganito yung mga alaga nating kambing. So dito sa anak niyang isa, makikita nyo kasi yung kanilang appearance guys. Kung mapapansin nyo, makakapal yung kanilang balahibo, bansot. So subukan natin. At saka isa pang mapapansin nyo, matamlay. Matamlay sila guys. So ito, ayun, kunin natin yung isa. So ayan, makikita nyo matamlay yung kanyang, mabagal yung paggalaw, matamlay. So nandyan na yung makikita pa rin natin dito sa ilalim ng kanyang mga mata guys. I-check din natin. So ayan, i-check natin guys yung kulay ng kanyang ilalim ng kanyang mga mata. So ayan, halos puti na guys. Dapat ito medyo pinkish o kaya medyo mamula-mula, pero ito talagang masasabi natin na anemic ng isang kambing kapag ka ganyan guys. Puting-puti na oh. So dito na tayo magbibigay ngayon ng iron para dito sa mga bagong panganak na kambing. So ayan. So eto nga guys yung iron na nabili ko. Since 1 month na sila, pwede pa naman silang ma-injectan ng ganito guys. Kasi dapat dito sa mga ganitong kambing, mga 3 days pa lang pagkapanganak kailangan ma-injectan na sila, o kaya unang araw pa lang. Kaya lang yung sa case ko nga wala akong pambili, so ngayon lang ako nagkaroon ng pambili. So ito na nga, nabili ko siya ng 300 pesos, iron dextran, iron D. So magbibigay tayo ngayon dito sa nanay nila tsaka yung dalawang anak. So paalaala ko lang po guys, hindi po ako eksperto sa mga ganitong klase ng bagay. Pero sineshare ko lang sa inyo yung mga ginagawa ko dito sa mga alaga kong kambing para baka makatulong. So mag-inject na tayo guys.
So ito dalawang syringe yung kinuha ko guys. Isa sa para sa nanay nila tsaka dun sa dalawang maliliit. Kasi magkaiba yung kailangang iturok sa kanila. Dun sa mga maliliit guys, magtuturok lang ako ng 0.5. Tsaka dito sa nanay nila siguro 2 ml na lang o kaya 3 ml. So itong ringgilya na gagamitin natin guys is pang 1 ml lang yung kaya niya. Pero 0.5 lang yung ilalagay natin para dito sa dalawang kambing na maliliit. So shake muna natin. Ayan. Tanggalin natin yung cover niya guys. So dahan-dahanin lang natin guys para hindi siya pasukan ng hangin. Ayan. 0.5 lang yung ibibigay natin. So ayan. So ayan guys. Medyo pumasok na hangin. Tulak lang natin ng konti yan para lumabas yung hangin niya. So ayan. Unahin na natin tong puti. So halika na. So dito ako ngayon mag-i-inject guys, dito sa bandang likod. Ito sa paa. So hanapin lang natin yung kanyang laman, yan, muscles. Ayan, hilot-hilutin muna natin bago natin turok para hindi siya mabigla. So hanapin natin, iwasan natin tamaan yung buto niya. Ayan. Oops, ulit lang. Ayun. So imasahin natin ulit. Ha? Muscle niya. So ayan. So maglagay ulit tayo ng 0.5 guys para naman dun sa isa.
Sunod natin tong isa guys. Ito yung talagang matamlay na matamlay na siya. Oh. Kung papansin niyo kung gaano siya katamlay. Ganyan talaga kapag kulang na sila sa iron. So kailangan na talaga ma-injectan to. So ayun guys, susunod na natin yung nanay nila. So gagamitan natin siya ng mas malaking syringe. Ito yung 5 ml. Ayan. Magbibigay kasi tayo dito ng, gawin ko na lang sigurong 3 ml yung ibibigay ko ditong shots. So yung ito na yung ibibigay natin sa nanay, 3 ml. So tuturok din tayo dun ulit sa likod, sa paa. So ayun nga guys, na-injectan na natin ng iron tong ating mga alagang kambing. So update ko na lang kayo kapag may pagbabago sa kanilang kalusugan. So ito yung nanay nila. So update na lang ulit ako guys. So ayun guys, abangan na lang natin yung resulta nung pag-inject natin ng iron dito sa ating mga alagang kambing. So ayun, hanggang dito lang yung video ulit. At thanks for watching guys. At sa mga bago pa lang dito sa channel ko, don't forget to subscribe. See you next video guys.